Excuse me po. Nako, QCitizens. Ang mga talsik ng laway mula sa ubo o pagbahing ay maaaring kumapit sa iyo kahit anim hanggang walong metro ang layo ng ibang tao. Sa tuwing babahing o uubo ka nang hindi nagtatakip ng bibig, maaari kang makahawa. At kung iba naman ang gumawa nito, ikaw naman ang posibleng mahawa ng iba-ibang sakit. Kabilang dito ang tuberculosis, influenza and influenza-like syndromes, pertussis, and COVID nineteen. Ang mga sakit na ito maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa inyong respiratory system, lalo na sa inyong baga. Pero don't worry, QCitizens! May tinatawag tayong respiratory hygiene. Ang respiratory hygiene ay mga paraan para maiwasan ang pagkalat ng impeksyon kapag ang isang tao ay natalsikan ng laway mula sa isang may nakakahawang sakit. Kaya para hindi makahawa sa iba kung ikaw ay may ubo o babahing, gawin ang coughing and sneezing etiquette. Etiquette! Una, magtakip ng bibig at ilong gamit ang tissue o panyo. Kapag walang pantakip, maaaring gamitin ang manggas ng inyong damit. Pangalawa, siguraduhin din na isang beses lang gagamitin ng tissue. Pangatlo, pagkatapos umubo at bumahing ay maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizers o alcohol. Pang-apat, ugaliing magsuot ng face mask lalo na kung may ubo o sakit. Ay, QCitizens, ugaliing sundin ang proper respiratory hygiene o coughing and sneezing etiquette para protektado ang inyong sarili at ang ibang tao. Ako po si Doctor Doms Arceo ng Quezon City Health Department na nagpapaalala, takip ng ilong at bibig, iwas hawa ng sakit para sa HealthyQC.